Ang regla mo ba ay sobrang lakas na at may buo-buo nang lumalabas? Masyado na bang mahaba ang regla mo at more than 7 days na may dugo ka pa rin? Nagdurugo ka ba sa mga araw na hindi ka dapat nagre-regla? Nagdurugo ka ba pagkatapos ninyong makipagtalik? Nagdurugo ka ba kahit menopause ka na? Ang lahat ng yan ay hindi normal. Yan ay abnormal na pagdurugo. Ang normal na regla ay may pagitan na 21 to 35 days. Yan ang normal na menstrual cycle. Ang normal na regla ay tumatagal ng 2 to 7 days. Ang normal na dami ng regla sa bawat period ay 30 to 80 ml lang. Equivalent yan sa 2 hanggang 5 kutsara ng dugo sa bawat period. Ang pagdurugo ay dapat sa araw lang ng regla. Ang exception lang dito ay ang konting spotting sa araw ng inyong ovulation. Nangyayari ito sa mid-cycle. Pag sobrang lakas ang inyong regla, ang tawag dito ay heavy menstrual bleeding. Pag nagdugo kayo, hindi sa araw ng inyong regla, ang tawag dito ay intermenstrual bleeding. Pag nagdugo kayo pagkatapos makipagtalik, ang tawag dito ay postcoital bleeding. Pag nagdugo kayo, kahit kayo ay menopause na, ang tawag dito ay postmenopausal bleeding. Lahat ng mga yan ay abnormal na pagdurugo. Napakaraming dahilan para magdugo ng abnormal. Para mas maintindihan natin, tignan natin itong lower genital tract at upper genital tract ng isang babae. Nandyan sa lower genital tract ang puwerta, vagina, at outer portion ng cervix. Nandyan naman sa upper genital tract ang inner portion ng cervix, ang uterus, fallopian tubes, at ovaries. Sa puwerta, pwede magkadugo kung pumutok ang inyong Bartholin cyst o abscess. Pwede magkasugat sa puwerta dahil sa trauma or injury. Pwede magkasugat o laceration sa inyong hymen kung first time lang ninyong nakipagsiping. Pwede magkaroon ng dugo kung pumutok ang inyong vaginal cyst. Pwede magkadugo kung nagkaroon ng sugat ang lining ng vagina dahil sa injury or trauma during sexual contact. Nangyayari kadalasan ito kung dry ang vagina. Dry kung hindi pa kayo naka-ready sa sexual contact.
Dry kung kayo ay nagpipills. Dry kung menopause na kayo. Pwede rin magkaroon ng dugo kung meron kayong infection sa vagina at cervix. Pwede magkaroon ng dugo kung meron kayong cervical polyp, cervical myoma, o cervical cancer. Ngayon, alam niyo na kung ano mga dahilan para magdugo galing sa lower genital tract. Punta naman tayo ngayon sa upper genital tract. Para mas maalala, maintindihan, maisa-isa ang mga dahilan ng pagdurugo sa upper genital tract, pinangalanan nitong palm coin. Ang palm ay mga structural causes ng abnormal bleeding. Ang coin ang mga non-structural causes ng abnormal bleeding. Ang P ay para sa polyp, isang laman na tumutubo sa lining ng matres na pwedeng dahilan ng pagdurugo. A para sa adenomyosis, isang condition kung saan ang lining ng matres ay pumapasok sa muscle ng matres. Ito ay isang condition na related sa endometriosis, merong pananakit ng puson at malakas na pagdurugo, lalo na sa mga kababaihan na 40 years old pataas. Ang L ay para sa leiomyoma o myoma. Ito ay isang benign na bukol na nanggagaling sa muscle ng matres. Pwedeng lumaki ito sa muscle ng matres na tinatawag na intramural myoma, o pwede itong lumaki papasok sa lining ng matres na tinatawag na submucous myoma. Pwedeng lumaki ito palabas sa matres at pwede rin magkaroon ng tangkay na tinatawag na subserous myoma. Ang bukol na to ay pwedeng lumaki, dumami at maging dahilan ng abnormal na pagdurugo, lalo na ang submucous myoma. Ang M ay para sa malignancy o cancer. Kasama na rin dito ang abnormal na pangangapal ng matres o hyperplasia na pwede maging dahilan ng cancer. Punta naman tayo sa coin o mga non-structural causes na abnormal bleeding. Ang C ay para sa coagulopathy, mga sakit o conditions na dahilan ng pagbawas ng mga clotting factors sa dugo. Dahil dito, pwede magkaroon ng gum bleeding, nose bleeding, easy bruisability o madaling magkaroon ng pasa o bugbog, at pwedeng lumakas ang inyong regla. Ang O ay para sa ovulatory dysfunction. Pwedeng hindi ka nag-ovulate o naglalabas ng itlog buwan-buwan na dahilan ng hormonal imbalance. Pwedeng magkaroon ng abnormal na pagdurugo, pwedeng lumakas din ang inyong regla dahil kumakapal ang lining ng matres. Kasama dito sa ovulatory dysfunction ang PCOS, hypothyroidism, hyperprolactinemia, mental stress, obesity, extreme weight loss, extreme exercise kamukha ng mga sa athletes, extremes of age, kamukha kung sobrang bata pa sa mga teenagers o may edad na kung malapit na sa menopause.
E para sa endometrium. Ito yung mga problema sa lining ng matres. Pwedeng dahil sa inflammation o pamamaga, pwedeng dahil sa infection, o problema sa vasoconstriction ng mga blood vessels. Kung hindi nagsasara ang mga ugat sa endometrium, pwede magdugo na malakas. Ang I naman ay para sa iatrogenic. Pwede itong dahil sa mga gamot o mga hormones na binigay sa inyo. Kasama dito ang mga pills, injectables, implants, at IUD. Pwede rin dahil sa mga gamot kamukha ng mga phenothiazines at mga antidepressants. Pwede rin dahil sa mga gamot kamukha ng tamoxifen na binibigay para sa mga may breast cancer. Kasama rin dito ang pagbigay sa inyo ng mga anticoagulants kamukha ng aspirin, heparin, warfarin na pwedeng dahilan para lumakas ang inyong pagdurugo. Pwede rin dahil sa surgical injury. Kadalasan kung kayo ay naraspa at nagkaroon ng peklat ang inyong matres na tinatawag na Asherman syndrome. Ang huli sa lahat ay ang N o not yet classified. Ito yung mga conditions na rarely encountered at ill-defined. Kasama dito ang chronic endometritis o matagal na infection sa matres, AV malformation o abnormality sa ugat sa matres, myometrial hypertrophy o pagkapal ng muscle ng matres. Kasama dito ang CS scar defect. Pwede magkaroon ng peklat o abnormality sa peklat ng matres pagkatapos kayong masesaryan. Paano nga ba malalaman kung ano ang dahilan ng inyong abnormal na pagdurugo? Kailangan nyo magpa-check up, kukunin ng inyong doktor ang complete history at gagawin ng complete physical examination. Pwedeng gawin ang pregnancy test para lang masiguradong hindi pregnancy-related ang inyong pagdurugo. Gagawin ang visual inspection, speculum examination para malaman kung wala kayong abnormalities sa inyong lower genital tract. Magandang gawin na rin ang pap smear at mga test para sa STD. Pwedeng mag-request ng transvaginal ultrasound para malaman kung may mga structural abnormalities sa inyong upper genital tract. Sa ultrasound, malalaman kung may myoma, polyp, cancer o kahit anong bukol sa inyong matres. Malalaman kung may abnormality sa inyong fallopian tubes at ovaries. Pwede rin gawin ang special ultrasound procedure na saline infusion hysterosonography. Kung kinakailangan, pwedeng gawin ang hysteroscopy para sa polyp at myoma. Pwede ring mag-request ng MRI para sa mga structural abnormalities. May mga test na pwedeng i-request, kamukha ng complete blood count, coagulation test, thyroid test, serum prolactin, liver function test, at kidney function test. Kung kinakailangan, pwede rin gawin ang endometrial sampling. Ang gamot sa abnormal na pagdurugo ay depende sa dahilan nito. Kaya importanteng magpa-check up na.